Kanina no?
Pikit pa ako, sir, hindi na.
O, pipikit po talaga. Mm, yan po yung kanina ha. O. <clears throat>
Wala na, sir.
Mm.
Wala na, sir.
Tingnan nyo. Kanina, isang ganun ko lang, di ba? O ngayon, hawakan mo po ang kanyang kamay. Lapit ka, lapit. Yan, ganyan. Lapit ka. Ah, yan. Huwag niyo bibitawan na. Ito po ah, positive po may sakit doktor.
Kasi ganito, sir, sir.
Mm-mm. Positive na may sakit doktor talaga siya. Nakikita ko ho. Ito yung sakit doktor po. Siya walang sakit doktor, di ba? Ngayon naghawak silang kamay. O, itinan nyo ha. O, pikit. <coughs>
Aray! Aray!
Mm. Sakit doktor po yan. Bitawan mo. Okay, tinan nyo ha. Papaliwanag ko lang sa inyo. O.
Wala po.
<coughs> Wala. Hawakan mo siya. <coughs>
Aray! Aray!
Positive po ha. Kaya kung pag natanggal po natin yung uh, gumam, yung inilagay sa kanya at naiano ko sa gumambala, ang magiging ano na po nito, hindi ako. Doktor na ha. O, ito naman po yung kulam. Ah, uh, engkanto. Ah. Wala. Wala. Oh. Pero ito po yung kulam. Dalawang daliri. <coughs>
Aray! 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 Aray!
Ayun.
Aray!
Yan lang. O, palitan na natin para mabilis. Para matapos na yun ni tatay. Tay, manalangin ha. Sumampalataya sa Ama. Kung ano man yung mga naging kasalanan mo, tao lang tayo na nagkakamali sa araw-araw, humingi kang tawad, no? At hilingin ko sa taas na gumaling ka na, no? Okay, ready tayo. Ito po ha. Mm.
Sir, hawakan po ko po.
Mm-mm.
Hawak lang daw.
Ayan po ha. Pakipisil nga. Lambot.
Ano mo, sir?
Malambot ha. Oh, kabila, kabila, kabila. Oh, lambot. Ibig sabihin, walang palaman yung loob para masaktan ka, no? Sakit, doktor. <coughs> Mm. Sumasakit.
Masakit daw.
Ayun. Oh, sakit. Mm. Masakit. Eh, diretso lang, diretso lang ganyan. Para hindi tayo mahirapan. Ito po yung engkanto. Oh.
Wala. Ito yung kulam.
Aray! Aray, aray, aray!
Positive. Dalawang lalaki ito tsaka isang babae matanda. Sa Torare Potenete Perarota, sinong gumagambala kay tatay, mag-usap tayo sa espiritual na Diyos.
Aray, aray! Aray!
Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno.
Aray! Aray ko!
Puh! Baklas, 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 baklas.
Aray!
Ito gamitin mo, paganyan, paganyan, paganyan. Sige. Sige, sige, sige.
Aray!
Sige.
Aray!
Sige. Sige pala. Pwede ba arborin ko sa yung tao? Ha?
Sige, kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na, sir, kunin mo na.
Pwede? Ha? Um, sige, sige. Sige, sige, sige.
Kunin mo na. Kunin mo na, kunin mo na, sir, kunin mo na.
Sige pa.
Aray ko, sir, sir, sige, sige, sige.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Tanggalin ko na to, sir, sir, sige, sige, sir. Tanggalin ko na. Tanggalin ko na, sir.
Bale ito, mama, kalahati lang ang nakapasok, hindi kabuuan. Kasi unang-una may bantay po siya. Hindi natin lahat, eh, kung magtanong tayo, hindi lahat may sasabi, no? Pinapaliwanag ko lang po na maayos. May bantay po si kuya, kaya either na buo, dapat buo natin makakausap.
Sir, pwede.
Sige pa, sige pa, konti na lang, konti na lang.
Aray, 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 sir.
Tapos mamaya may papano ko sa yung herbal, hanapin mo.
Aray ko, aray ko.
Yun ang makakatulong din po kay tatay, no?
Sir.
Kunti na lang.
Oh, sir, aray, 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 sir.
Kunti na lang.
Aray ko, aray ko, aray ko, sir.
Hmm, kunti na lang. Sige pa.
Tanggal na, sir.
Sige pa.
Aray ko, sir.
Sige pa. Sige pa.
Sige, sir, sige, sir. Aray ko, aray ko, aray ko.
Nagsum. Puh!
Aray, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige pa, sige pa.
Oh, sir, tanggal.
Sige pa.
Opo, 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 sir, opo.
Uulitin ko, mama, hindi natin masasabi yung kabuang ano ito pag nagtanong tayo kasi kalahati lang na ano rito. Kumbaga, sa ano naman po, sa spiritual, inaalis naman po talaga. Nakikita ko eh. Inaalis. May nilalak na lang ho natin para ho na sa ganun, siya yung mag-sacrifice ng sakit. Na?
Aray ko, aray ko, sir.
Sige pa, konti na lang, konti na lang.
Oh, sir, sir.
Konti na lang.
Opo, opo, sir.
Konti pa, konti pa.
Oh, sir, sir. Sir.
Sige pa.
Aray, aray, aray ko, sir.
Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbasayo na patin kong magambala kay Tatay, San Efratris, Akmek, Atal.
Sir. Ah.
Puh! Sir, tubig pa ba to? Bali ito po, pang pamilya na pong uh, iinom nito. Na? O, pakinom. O, papakita ko ulit ha. Kung meron pa. Na?
Ano sir, lundag pa ako?
Ayan o. Hindi na, hindi, hindi na. O, hawakan mo ulit siya. Paa ulit. Tingnan niyo po ha. O, ha, magkawak sila ha. O.
Sakit doktor. Pag ito sumakit, positive talaga ha. Pero nakikita ko may sakit doktor siya. Hmm.
Ah, sir, wala.
Bigla nawala. Oh. Umiinit na.
Oh, sir, minute na, sir.
Ayan na.
Ah,
May sakit doktor talaga siya. Positive oh. Ito naman po yung engkanto. Hmm. Tignan nyo ha. Hmm.
yun, sir.
O, didinan ko ha. Tignan nyo. Ay, sorry. Hmm.
Wala.
Wala. Ito po yung kulam kanina. Oh. Sir?
Ah, sir, wala.
Wala na.
Wala na.
Didinan ko po ha. Ah.
Wala na, sir. Wala na.
Tignan nyo yung diin ko. Sir, tignan nyo po yung diin ko. Wala na.
Wala na, sir.
Pero pagdating sa sakit doktor, <clears throat> hmm,
Yan, may, yun, sir, medyo masakit lang yan.
sumasakit.
Ah.
Meron daw talaga siya. Positive. Ah, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ang Team Apo ay nasa Camiling Tarlac at maraming salamat. Shout out sa aking nanak. Ulitin ko sa Brunei. Shout out sa mga kabrother ko dyan, kay Brother Marvin, Brother Ken, mga manggagamot po yan. Ang gamutan po nila ay tuwing Biyernes. Yan po ang inilapit nila sa akin na Biyernes lang sila available. Ah, kung sino man yun nandiyan dyan sa Brunei, lapit ko kayo sa kanya, kanila. Andyan yung number nila sa Facebook nila. Shout out kay Brother Rap na Pandacan, kay Robin Capistrano, at sa bumubuo ng Team Apo. Maraming salamat. Puh!